Magandang araw mga kaibigan. Uh, i-share ko sa inyo ang mga Facebook Reels na napanood ko na kung saan uh, ang P B B M uh, campaign rallies napapahiya sila. Samantalang sa Duterte naman, nako, kakaibang hiyawan ng taong bayan basta si V P Sara ang masilayan nila. P B B M ay wala. Uh, parang malamya ang reception ng mga tao. Unahin natin, Zamboanga del Norte. Nagalit na lang ang governor ng Zamboanga del Norte sa mga mayors. Kasi ang mga tauhan ng mga mayors parang hindi daw pinakain dahil pinapasigaw. Uh, wala, walang sagot. <laughs> Ito, Governor of Zamboanga del Norte, uh, ini-endorse niya si Raffy Tulfo, ah, no, Erwin Tulfo, kaya lang ang mga tao hindi receptive.
Sa Zamboanga del Norte, nga atong in number one yun si Tulfo dire sa Zamboanga del Norte. Mabuhay si Tulfo! Ah, wala mo'y panihapon. Kusog! Mabuhay si Tulfo! Mabuhay! Sa ning mga mayor, wa mo pagkata na iyang mga tao. Sa Zamboanga del Norte, nga atong in number one yun si Tulfo dire sa Zamboanga del Norte. Mabuhay si Tulfo! Ah, wala mo'y panihapon.
Wala daw hapunan.
Kusog! Mabuhay si Tulfo! Mabuhay! Sa ning mga mayor, wa mo pagkata na iyang mga tao.
<laughs> Hindi daw pinakain ng mga
Sa Zamboanga del Norte, nga atong in number one.
Okay, mamaya punta tayo sa Zamboanga del Sur naman. Magbasa lang ako ng mga comments. <laughs> Team Lasang, sabi, may ayuda pero pas mo pa rin. <laughs> Ann Galiano Patrimonio, sakitag dughan ani oy, masakit daw sa <laughs> dibdib. <laughs> Ariel Clabaton, mabuhay si Duterte, P D P, laban pa rin kami. Yebo Bier, Novo Tulfo, magaling lang sa maliliit na tao, lalo na sa away pamilya. Viewers kasi ang habol. Pero pagdating gobyerno, korupsyon, tahimik, hindi ko man lang napanood binatikos si Marcos.
Don Veto, sabi niya, number one, Erwin Tulfo sa hangin at kayabangan. Number two, Ben Tulfo sa hangin at kahambugan. Uh, number one, Pacquiao sa kabubuhan <laughs> at katangahan. Hmm. Bilino Villan. Uh, ha ha ha, Gob, ayaw lagi na si Tulfo kay Hambugero. <laughs> Raymond Baba, ha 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 ha, mabuhay ang mga tambaluslos. Noel Villasor, wala nang gana ang mga Tulfo Brothers. Kalaban na nila si Duterte. Maka Marcos na sila. Uh, gusto na nila si Bangag. No vote Tulfo Brothers. Okay, punta tayo sa Zamboanga del Sur. Kaya, ito, ka, kahapon lang ito nangyari. Zamboanga del Sur. Mayor. <laughs> Ini-encourage ang mga tao sisigaw ng B B M, B B M, Duterte ang isinigaw ng mga tao. Ito.
Salamat kay ninyong tanan ng mga barangay officials.
Ah.
B B M! B B M!
Hmm. <laughs>
Kadungog! Balik kadungog! Salamat kayo sa kinse ka kapitan. Salamat kay ninyong tanan.
Kaya, forward ko na lang.
Na sila nga mga Duterte mo nang dagko. Malupaw nga kasingitor ng Duterte. Wala dili na lang ko mo-promote na nilang Duterte. Ang atong isinggit karong hapuna, way lain. B B M!
<laughs>
B B M! Bago kadungog! Balik kadungog! Kay mangulo, undang mo. Daghang salamat ug maayong hapon kay tanan.
Mga gahimog ulo, matitigas ang ulo ninyo, sabi ng mayor sa kanya sa Pitogo, Zamboanga del Sur ito. Nangyari din yan sa Cebu. Si Governor Gwen Garcia, punta siya sa isang bayan ng Cebu. Kalimutan ko na. Habang nagsasalita ang gobernadora, nako, sumigaw ang mga tao, Duterte! Duterte! Nako, nasyak ang gobernadora, nagpabungol-bungol. Ganun. Ulit! Ano yon? Hindi ko narinig. <laughs> uh, ito, i-contrast natin kay V P Inday Sara. Saan ba yun? Ito. I think sa Carcar, Cebu ito. Pagbisita ni V P Sara. Grabing sigawan ng mga tao.
Sinasabi nila, ang dami.
Uy, iba ito. Yan.
Hindi mo na kailangan sabihan ng tao magsigaw. Yan, hindi mo kailangan sabihan ng tao na sumigaw, pumalakpak. Buong puso. Tuwang-tuwa makakita kay V P Sara. Uh, Cagayan de Oro, I think last week. Nagbisita ang Pangulo, mayroong uh, government uh, occasion. Hindi ko lang alam, sa isang uh, Pelaez, Pelaez uh, Sports Center. Dumating na ang Pangulo. Kailangan pang mag-announce ang M C. Uh, the President of the Philippines, Ferdinand R. Marcos, let's give him a big, big hand. Kailangan pang sabihan, may pumalakpak nga, kakaunti ang pumalakpak. Wala man lang sumigaw ng B B M, B, wala, walang wala. As in, ang mga tao na pipilitan lang. Another one sa, saan ba ito? Davao del Norte ba? Nung bago nila kinidnap si P R R D, pumasok ang Pangulong Marcos sa isang public, uh, uh, basta malaking building, may mga tao sa second, third floor. Kumakaway ang Pangulo, gumaganon. Ang mga tao nakaganon lang. Ang katunganga. <laughs> Ang laking kaibahan. So, langit at lupa ang kaibahan ng pagmamahal ng nakakaraming Pilipino sa Duterte dito sa Manawan sa Marcos. Walang wala na. Okay.